Isang matinding pagsubok ang dinaranas ng batikang kolumnistang si Cristy Fermin matapos ang kanyang pagkatalo sa kasong cyberlibel na isinampa laban sa kanya ng mag-asawang sina Atty. Kiko Pangilinan at megastar Sharon Cuneta. Ang ipinataw na bail sa kanya ay tila naging pasakit sa kanyang bulsa. Sa pinakabagong episode ng kanyang programa na Cristy Ferminute, nagbigay siya ng babala sa mga tao na nasa katulad na sitwasyon. Inflation is real. Kasi hindi na po mga bilihin lamang ang tumataas ngayon. Ilang taon na po ang nakararaan nang matalo po ako sa piskalya ay nag-bail lang po ako ng 10,000 pesos para sa isang kaso ng libel, aniya. Ibinahagi ni Cristy ang kanyang karanasan sa pagkakaroon ng kaso ng libel ilang taon na ang nakararaan, kung saan ang bail na kanyang binayaran noon ay 10,000 pesos. Ngayon po, 48,000 pesos na po per count ang bail. Kaya ang taas-taas na po. Sa mga may kaso dyan ng libel, paghandaan na po natin ito, dagdag pa niya. Ipinapahayag niya ang kanyang pagkabahala at nagbigay ng payo sa mga may kaparehong kaso, na dapat nilang paghandaan ang mataas na halaga ng bail. Naging emosyonal si Cristy habang inilahad ang kanyang saloobin hinggil sa resulta ng kanyang laban. Kahit na siya ay nalungkot sa naging desisyon, iginiit niyang hindi siya susuko. Hindi ito ang katapusan. Iaakyat pa natin ito sa Regional Trial Court ng Makati City, pahayag niya, na nagbigay ng pag-asa sa kanyang mga taga-suporta. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Cristy na ang laban ay hindi pa tapos. Hindi lang naman ngayon ang laban. Ito po ay sa piskalya pa lamang. Unang hakbang pa lamang po ito sa piskalya. Aakyat po ito ngayon sa RTC Makati, aniya. Ang kanyang determinasyon na ipaglaban ang kanyang kaso ay nagbigay inspirasyon sa kanyang mga taga-subaybay na patuloy na maniwala sa kanilang mga karapatan. Mula sa kanyang mga pahayag, maliwanag na ang sitwasyon ni Cristy ay hindi lamang isang personal na laban kundi isang paalala sa lahat na ang mga legal na proseso ay puno ng hamon. Ang pagkakaroon ng mataas na bail ay maaaring makaapekto sa sinuman, lalo na sa mga taong hindi handa sa mga ganitong sitwasyon. Hinikayat din ni Cristy ang kanyang mga tagapakinig na huwag mawala ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Ang kanyang karanasan ay isang patunay na kahit gaano pa man kahirap ang sitwasyon, laging may paraan upang lumaban. Ipinakita niya na ang pagkuha ng hustisya ay hindi madali, ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat tayong sumuko.
Ang kanyang determinasyon na ipaglaban ang kanyang kaso ay nagbigay inspirasyon sa kanyang mga taga-subaybay na patuloy na maniwala sa kanilang mga karapatan. Mula sa kanyang mga pahayag, maliwanag na ang sitwasyon ni Cristy ay hindi lamang isang personal na laban kundi isang paalala sa lahat na ang mga legal na proseso ay puno ng hamon. Ang pagkakaroon ng mataas na bail ay maaaring makaapekto sa sinuman, lalo na sa mga taong hindi handa sa mga ganitong sitwasyon. Hinikayat din ni Cristy ang kanyang mga tagapakinig na huwag mawala ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Ang kanyang karanasan ay isang patunay na kahit gaano pa man kahirap ang sitwasyon, laging may paraan upang lumaban. Ipinakita niya na ang pagkuha ng hustisya ay hindi madali, ngunit hindi ito nangangahulugan na dapat tayong sumuko.